Yung magandang tanghali sa atin lahat mga ka-channel. At yan, ah, dive tayo. Short dive. Kasama natin si Joy Adventure. Ayun, nauna na sa atin. So dito kami mag-uumpisa sa malapit. Yan, papunta doon sa likod. At sana makarami tayo ngayong araw dahil walang ulam. Napakahirap ng walang ulam kumain.
Agad na pagdating natin dito mga ka-channel sa unahan ay nag-dive tayo dahil mayroon tayo nakitang isang lapu-lapu at siyempre warm up na lang din dahil mahirap na dumiretso ka sa malalim na bahagya dahil mahirap na. At uh, medyo may kalabuan ang dagat dito mga ka-channel dahil bago pa lang kumalma ng sandali. Ang dami ng mga matambaka dito sa mababaw dahil panahon ng matambaka dito sa amin at di siguro nadaanan ng maniglambat kaya napakaamo nila. At ang mga matambaka na to mga ka-channel ay uh, nag-iitlog dito sa mababaw na part ng aming lugar. Grabe yung matambaka, sandamakmak talaga ang kanilang grupo. At habang nandito tayo sa ilalim mga ka-channel, nagbubutom tayo baka sakali na may lumapit na malalaking isda pero wala eh. Grabe. Parang natakot yata na bahagya ang mga matambaka na to. At eto mga ka-channel, another dive tayo dahil mayroon tayo nakita isang lapu-lapu. Ayan, at paalis na ang lapu-lapu. Nako, sana makuha natin to. At umikot sa atin, ayun no. Nagyabang pa, sa pool ka ngayon. Boom, sa pool mga ka-channel. Ito ang unang isda natin sa araw na to. Isang suno or red grouper. Lapu-lapu kung tawag dito sa amin. Dito sa likod ng aming isla ay kuble at kalmada. Yun nga lang ay napakalabo ng dagat sa panahong ito dahil dulot ng maalon. Dito dinadala sa likod ng isla namin ang labo ng dagat. Kaya ang ginawa namin ay nagtry na mag-dive ngayong araw para mayroon man lang kaming maiulam.
Shoutout nga pala mga ka-channel sa Samasab P H kay Didip Dudip na gumagawa ng roller na pana. Ang ganda ng ginagawa nilang pana ngayon. Uh, may carbon na ginagawa sila na roller at mayroon ding kahoy na convert ang kanilang ginagawa. Sobrang lakas noon mga ka-channel, kaya order na kayo habang marami pa silang stock. At yun no, Joy Adventure kaahon lang dahil nag-ambush. Another pagsisid mga ka-channel, ayan sa unahan natin, di masyadong maliwanag dahil mayroon tayong nakitang lapo. Pero ayun, tumakbo pa lalim. Sayang, malaki na sana ang oversize na yun. At dito sa unahan mga ka-channel ay mayroon tayong nakitang dalawang samaral or kitong kung tawag dito sa amin. Nung try natin tirahin ay boom, sablay, sayang. Another pagsisid mga ka-channel at medyo nahihirapan tayo mag-equalize dahil bigla ang sinipon tayo habang lumalangoy. Ito talaga ang pinakakalaban ng isang espiro kapag sinisipon. Mahihirapan ka sa pag-equalize. Ayun, nawala pa bigla. Sobrang lakas ng tunog ng ating ilong dahil uh, sa sipon. Sobrang dumi ng karagatan mga ka-channel dahil uh, sa dulot siguro ng gulong ng alon at medyo maagos kaya dito, ayan, ang daming alikabok ng karagatan. At muling nagpakita ang mga talakitok na ating inaabangan doon sa ilalim kanina. Grabe kung alin yung nasa taas na tayo, tsaka pa sila lumalabas.
Another dive mga ka-channel dito sa malaking bato kung saan madalas tayo nakakapana ng lapu-lapu. At uh, may napansin kasi tayo na pumasok dito isang good size na lapu-lapu. Yun nga lang, ang pagkakamali natin ay hindi natin nadala ang ating light. Sayang. Nagantay ako ng sandali pero wala. Talaga lumabas. Another dive mga ka-channel dahil mayroon tayo ng lapu-lapu. Yari ka. Ilang oras na rin ang nakalipas ng paglangoy namin ni Joy Adventure. Yung huli natin, dalawang piraso pa lang. Ito ang pangalawa. Yun, oh. Sayang yung talakitok na yan. Natakot yata sa atin. Kaya lumayo.
At pagkatapos nito mga ka-channel, ayan, uwi na at hapon na rin. At uh, malamig na rin ang dagat kaya let's go!
Ayun, kinaliskisan na ni Missus mga ka-channel. Ayan, madilim na. Ayun.
Kakaliskisan ko itong lapu-lapu mga ka-channel dahil sasabawan ko at gugulayan natin ng repolyo.
Ayun, no?
Namiss ko na kasing maggulay ng repolyo.
Wow.
Nagabihan na si Mister mga ka-channel. Kaya gabi na rin tayo makaluto.
Okay kayo. Iwa, sige. Shout out sa tag-iya ng kutsilyo kung nasaan man. Yan, at yeah, wala ang puluan.
Wala na kaming kutsilyo mga ka-channel. Kapurol pa.
Hiwain natin ng maliliit-liit para mabigyan natin yung kanyang kapatid na naghiling. Yan, hiwain mo pa yung buntot isang beses.
Gabi na tayo mga ka-channel. Kumukulo na yung tubig. Lalagay na natin yung isda sa kaldero. Gugulayan natin ng repolyo. Gabi na masyado mga ka-channel. Yan, lalagay na natin. Yan, kulong-kulo na yung isda. At lalagyan na natin yung repolyo na ating gulay mga ka-channel. Ilulunod na natin para masarap. Kanilang dong, steady mo dong.
Ha?
Steady mo lang ka. Anday. Kani ba dong, kani? Yan, nalagay ko na. Maya-maya ay kakain na tayo. Yan mga ka-channel. Titimplahan na natin siya ng sinigang sa isda. Lagyan natin siya ng konting asin. Dahil ito'y inasinan ko na kanina ang isda mga ka-channel. Bali, konti na lang idadagdag natin.
Yan, bigyan natin ng ulam si Daris, ang asa ang kapatid ni Missus Ayan.
Eh, naghingi kasi siya ng ulam mga ka-channel, kaya atiran ko siya.
Kain tayo mga ka-channel. Yan yung ulam namin. May gulay. So kasabay natin kumain ngayon si Missus at yung alaga namin. Ayan, ayaw magkain. <clears throat> Dahil busog siguro. Yun, no? Lapu-lapu na sinabaw.
Mama. Mama. Mga buwan
Ah, huh, lami kayo.
Ano na?
Ah, sarap na sabaw mga ka-channel na lapu-lapu. Try mo nga, Missus
Napakasarap na sinigang mga ka-channel dahil fresh na fresh yung isda.
Yun, no?
Ngayon naman kami ulit nakakain ng sariwang isda.
Ready, ready, kain. Ah, okay kayo. Yan. Kain tayo, kain.
Bike time ba daw? O tako dart, magsinya daw. No daw siya. Yan.
Oh, no.
Yan, oh, darin tanya.
Ay.
Magsinya ta ka.
Kaya ako sama.
Ah, city.
Patay na ako sa.
Dara. Uy! Sinya na. Darin. Uy, ako ang cellphone sa sambula. Dali na dong.
Ano kayo? Ay, duko lugo. Ano yun? Naduko?
Magsinya sa muya, gamit ko ng cellphone.
Ay, maluka. Oo, pabala.
Dalusok mamoy. Hindi na magsini.
Oh, ano? Magto ka mga katasaray.
Mm.
So, i-open, i-open mo na ko yung sabi. Yung cellphone mo, gamit ko na.
Yung bayda.
Tapos na tayo nagkain mga ka-channel at yun, ah, di tayo masyadong kumain dahil medyo masama yung pakiramdam natin. So bukas ay try natin kung makapag-dive tayo. Maaga tayo matulog ngayon. Time check natin ay seven thirty. Maraming maraming salamat talaga sa walang sawa at laging panonood ng ating mga kababayan na O F W at siyempre.
Manay, ah, man, manang.
Yun, singit lang natin mga ka-channel yung ating kaibigan na nandyan sa Dumaran, Palawan. Shout out kay Joseph Agdon. Maraming salamat sa inyong pagtanggap sa amin sa Dumaran at lalo-lalo na sa iyong asawa. Uh, Kabukto T V, shout out. Maayong gabi, ibay.
Shoutout din kay Dimar Natindem at shoutout din kay J P Rondina at sa lahat po ng Rondina family. Palagay po kasi yung ano yung mga Rondina po ay Cebu. Kasi yung mga Rondina kagaya ni J J Rondina ay Bisaya.
Mm-mm.
Sa lahat po ng Rondina family, shoutout po.
Ala ka na.
Maraming maraming salamat po sa inyong laging panonood.
Daghan ri pati ko dalang ko bang.